Kung nangangamba ka sa inyong seguridad sa inyong Facebook account, huwag nang mangamba kung naka-turn on naman ang advanced protection sa inyong Facebook account sa pamamagitan ng pag-set up sa two-factor authentication sa Facebook. Yun nga lang, kung naka-turn on ito, kapag nawala or nasira ang inyong cellphone ay mahihirapan kayong i-login ang inyong Facebook account sa ibang device kung wala itong mga recovery codes. So kailangan nating makuha ang mga recovery codes na ito as early as now. Kung saan ito makikita ay sundan nyo lang po ang video. Una, buksan lang natin ang ating Facebook account. Pindutin ang menu icon or known as burger icon. Pindutin ang settings. Pindutin ang Meta Account Center. Pindutin ang password and security. Pindutin ang two-factor authentication. Pindutin ang inyong profile account. Ilagay nyo lang dito yung inyong Facebook account password. Then tap continue. Punta kayo sa inyong Gmail app. At kunin nyo doon ang code. E-copy lang natin. Pag na-copy na ay i-paste natin dito. Tapos tap continue. Pindutin ang additional methods. Pindutin ang recovery codes. Din isulat nyo ito sa inyong notebook or isulat sa pader ng inyong bahay na hindi mabubura dahil kung sakaling mawala or masira ang inyong cellphone ay wala kayong ibang methods para makalogin sa inyong account kundi ito lang mga recovery codes. So sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.